Naaresto sa wakas ang isa umanong trained gunman na mahigit isang dekada nang hinahanap dahil sa mga kaso ng pagpatay sa Laguna. Nakatutok si John Consulta. Exclusive.
Paspasang pinasok ng Police Calabarzon ang lugar na ito sa Legazpi sa Bicol. Agad pinosasan ang kanilang primary target na labing isang taon na nilang pinaghahanap.
Positive to, T L. Yan na, yan na yun.
Arestado ang animnapu't limang taong gulang na suspect na wanted dahil sa umano'y ilang kaso ng pagpatay sa Laguna.
After committing those crimes, nagtago siya sa Legazpi, no? Legazpi sa Bicol Region. And uh, naging security guard siya ng isang uh, quarry. Lagi siyang uh, nanggugulo. So eventually may nag-complain sa kanya and uh, yun nga, no? Uh, nakita ng mga pulis natin sa Region five, sa Bicol Region, and itinawag dito sa P R O Calabarzon.
Trained gunman daw ang naarestong suspect na umano'y pumatay sa isang counselor at isang broadcaster sa San Pablo, Laguna noong twenty thirteen at isang negosyante. Noong twenty twenty-one, ilang saksi ang nag-ugnay sa kanya sa pananambang sa Laguna na ikinasawi ng dalawa at ikinasugat ng isa.
Kung maalala nyo, merong uh, naging sensational uh, case ito dahil nga yung uh, biktima is uh, sekretarya ng uh, City Council ng uh, Biñan at isang uh, doktor, no? Kung maalala nyo, itong uh, doktor na ito is uh, nagmamane- magmamaneho ng isang magarang uh, sasakyan at uh, ito ay kanyang uh, inambush.
Nabiyahe na pabalik ng Calabarzon ang suspect. Sinisikap namin makuha ang panig ng suspect na nakakulong ngayon sa detention facility ng Calabarzon Police. Para sa G M A Integrated News, John Consulta, nakatutok, twenty-four Oras.